Guys. Oh. Ayan. Aga pahilot ako sa ga, ano ko guys, sa bata ko. Si Sophia.
Nadiri ang kuan oh. Asa magbaso?
Ha?
Tubig asa man?
Ito sulod ay. Nabilin. Kita bi nabilin. <laughs> Sulod bi. Nabilin. Tara. Ah.
Oh, jacket, oh, jacket.
Oh. Oh, tara. Bala. Oh, kikugos na papa. Kugos ta. Oh, inuubo na yung baby ko. Piang dagway ka be? Napiang ka no?
Kilay dragma. Tanawa ng kilay oh. Kilay usuwat. Tara, oh, jacket oh, tara.
Aman. Alin ako ng jacket?
Kuan niya kilain kita tan-awon na mo. Lain kay tan-awon.
Ah, may jacket ako be.
Oh, tanawa. Mura ka. Nag Ito rin driver ni nga.
Guys.
Kagutom basta kay ah. Ay, guys.
Hapon na guys. Pa banta, pa alas bata. Magpa magpa kuwan sa bata guys, magpa tara, tara be. Gusta papa. Oh. Magpa palit na yung tambal sa bata guys, gamot. So hi be. Oh, na na nanam lagi ka sa kwan lagi be. Kanina wala pa sa, sa mood guys. Yung un, naguna yung asawa ko at saka yung bata ko, ay si Sophia, ay James. Galing pa ako sa Dapitan guys. Biglaan lang ang pag-uwi guys. Yan sila oh. Yan. James! James! James!
Yando pero hinay kayo.
James!
Ina. Dahil lang pitaka.
Sino si Ubo. Mga bata ko. Hanggang kami. Hmm, init bang gabi? Palit tambal ron be. Palit tambal ah. Palit tambal ah. Naulay sila mama mo. Halang James. Ay si James oh. Huh?